Huwag mong kalilimutan ang pangako mo na magbabago ka na at hindi ka na mandudugas uli.
Sarge, mandulugas nga ako. Pero meron ako isang salita. At may palabra de honor. Dahil yan na lang natitirang karangalan ko.
Naniniwala ako.
Akin na muna 200 dyan.
Ito, gusto mo?
Taxi! Aircon niya, no? Halika, babes, dali!
Ngayon, siguro naniniwala ka na na ipinanganak na ang pulis na huhuli sa iyo, no?
Oo, Sarge. Naniniwala na ho ako.
Ngayon, Mando, mamili ka ng pahingahan mo dito sa mga bakanteng condominium. First floor, second floor, hindi na pwede. Okupado na. Third floor, may apat pa na bakante. O penthouse. Alam mo, Mando, hanga rin ako sa iyo. Hoy!
Sarge!
Kinakausap kita.
Ano ho yun?
Sabi ko, hanga rin ako sa iyo. Kahit mandurugas ka, hindi ka gumagamit ng dahas. Hindi ka nananakit ng tao. At hindi ka rin pumapatay.
Sarge, kung nandudugas man ako, gusto ko lang matupad ang pinagbilin sa akin ng tatay ko.
Namandugas ka.
Hindi naman ho, Sarge. Hindi naman ho ako dapat nagkaganito eh. Mayaman ho kami noon. Kaya lang sobrang damot ng tatay ko. Ayaw magbibigay. Kapag may nanlilimos, tinataboy niya.
Nuno pala ng mga kuripot ang tatay mo.
Ganun lang nga ho, Sarge. Pati nga ako pinagmamaramutan eh. Pero nang magkasakit ho siya ng kanser, lahat ho ng naipon niya naubos. Pero bago ho siya namatay, pinagbilinan niya ako. Na tumulong daw ako sa mga taong mahihirap.
Kaya mga dinudugas mo, ipinamimigay mo.
Hindi naman ho, Sarge. Nagsusubi din ako ng konti. Pag dumating ang tagulan, may nakukutkot ako.
May lahi ka palang langgam.
<laughs>
Bueno, patatawarin muna kita ngayon. Pero mayroon akong misyon na ibibigay sa iyo.
Sabihin niyo lamang ho, kahit na ano gagawin ko.
Siguro naririnig mo ang pangalang Ruben Castro.
Ruben Castro?
Mm-hmm.
Aaminin ko sa inyo, Sarge. Dati ako nagtatrabaho sa taong yan. Pero lumayas ako. At hindi ko kaya ang pinagagawa niya sa akin. Dahil lang napipinsala ang mga bata. Alam ko rin ang tungkol. Bakit, Sarge? Ano bang gusto mong pagawa sa akin?
Gusto kong pasukin mo ang bahay ni Castro. Kunin mo yung diskit para malaman ko kung sino-sino ang mga nasa payroll niya. Lalo na mga opisyal ng pamahalaan.
Kailan niyo ako gusto lumakad?
Ngayong gabi rin.
Paano ako aalis, Sarge?
Oops, sandali lang. Kapag nakuha mo na ang diskit, magkita tayo sa Quezon Park, sa may puno ng balete. At doon, ibabalik ko sa iyo si Maya. Kaliwaan.
Pare. Pare, pare. Pare. Saan ba yung opisina ni Castro?
Ha?
Saan ba yung opisina ni Castro? Alam mo ba?
Diyan sa kabila. Ha?
Engot.
Hoy! Habulin niyo!
Huwag ho kayo mag-alala, darating ho yun.
Palagay mo kaya, tutupad si Mando sa usapan?
O, Sarge, Sarge, easy lang. Baka makalabit mo yan.
Kanina ka pa ba riyan?
Kanina pa, Sarge. Paano yan? Kung magkatalo tayo, edi kanina ka pa nakatumba dyan.
Huh. Yun ang akala mo. Lumingon ka sa likod mo. Sa bandang itaas.
Sabi ko na, Sarge, eh. Wais ka eh. Ang tindi mo, Sarge. Ang tinik mo. Para sa akin, isa kang bayaning buhay.
Ang diskit.
Pero, Sarge, may usapan tayo. Kaliwaan.
Kaliwaan.
Ops, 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 Sarge, Sarge. Dahan-dahan lang. Wala pa akong hawak. Kaliwaan yan. Usapang lalaki. Ops. Dahan-dahan. Baba na, babes. Baba. Ops, ops. Huwag ka munang bibitaw. Sarge, sandali, Sarge. Oh, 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 okay.
Babes, ano ka ba? Anong kinakapa mo? Sira ka ba?
Baka nabawasan ka eh.
Alam mo, tumigil ka na, baka tuluyan ka na ni Sarge, ha?
Baka naman dinagdagan ka niya, ha? Pati nga.
Ano ka ba? Puro ka talaga kalokohan. Marinig ka sana.
Sarge! Salamat, ha? Una na kami.
Sandali lang.
Oo, yan. Sabi ko sa'yo eh.
Huwag mong kalilimutan ang pangako mo na magbabago ka na at hindi ka na mandudugas uli.
Sarge, mandulugas nga ako. Pero meron ako isang salita. At may palabra de honor. Dahil yan na lang natitirang karangalan ko.
Naniniwala ako.
Akin na muna 200 dyan.
Ito, gusto mo?
Taxi! Aircon niya, no? Halika, babes, dali! Taxi!
When I go to sleep, I count all my sheep. I know all the charms about Linda. Oh, Linda, snack mo. Pizza.
Ano na naman ang kailangan mo?
Wala, namimiss lang kita.
Pinubola mo na naman ako eh.
Wala.
Akin ang paggagawa mo.
Bakit mo nahulaan na may paggagawa ko?
Kilala na kita.
Pakisubo mo naman, oh.
Sige.
Bleh.
Bumabalik ka pa sa pagkabata?
Hindi, ah.
Eh, anong kalokohan to?
Mabuti na lang. Hindi ko na ipakita kay Colonel yan. Kung hindi, baka tinapon ako sa Mindanao. Mando, pag nasa kote kita, pauupuin kita sa yelo hanggang sa magkulay talong ang mga bambolyas mo.
Mando, bakit mo niloko si Gallardo? Bakit mo binigay yung disc na walang laman? Nangako ka magbabagong buhay ka na. Nangako ka hindi na tayo mandurugas. Bakit mo nagawa yun kay Gallardo?
Gusto ko makahirit ng malaking pera eh. Bago ako tuloy ang magbagong buhay.
At ano namang klaseng pandurugas ang iniisip mo?
Sino raw ang gusto makipag-usap sa akin?
Ayaw sabihin ng pangalan.
Hello? Sino to?
Hindi na mahalaga kung sino ako. Gusto ko lang malaman nyo. Nasa akin ang disket. At hindi ko binigay sa mga pulis.
Magkano naman ang kapalit niyan?
Mababa lang. 1 milyon.
Paano naman ako nakakasigurong hindi mo binigyan ng kopya ng disket ang mga pulis?
Eh di sana nabasa mo sa dyaryo at narinig mo sa radyo ang nilalaman ng disket na to.
Kung sa bagay. Sige. Call.
Areglado. Siguruhin mo lang ikaw lang at ako ang nakakaalam nito. At may makita akong tao maliban sa'yo, didiretso ko to sa headquarters.
Sige. Naintindihan ko ibig mong sabihin. Saan tayo magkikita? Nasaan ang disket?
Asan ang pera?
Eto!
Paano ako makakasigurong
Wala kang dalang armas. Paano rin ako nakakasiguro?
Wala kang dala!
Ha! Walang tiwala sa isa't isa. Isang tuso, isang mandurugas.
para makasiguro tayong pareho tayong walang dalang armas? Sabay tayo maghubad.
Kailangan pa ba yun? Sige! Payag ako!
Ano bang palabas ito?
Pati pantalon mo, tanggalin mo.
Yung sa'yo! Hubarin mo rin!